Guys, so welcome back again to my cooking vlog. So ayan, paano ba i-hack ang amoy ng tilapia, guys? So ngayon, mag-adobo tayo ng tilapia. Ano to siya? Adobong paksiw ng tilapia. So ngayon, mayroon akong dalawang separate na magkaparehong spices. So ito. So una ay ilalagay natin to siya dito sa ating lutuan na kaldero. So may nilagay na akong toyo dyan. So parang gawin natin to siyang ano, sapin sa ilalim yung isa nating ano, spices. So ayan, yung nilagay ko pala dyan ay ano siya, ahos, sibuyas, tapos mayroon akong ito, kulikot. So ilalagay natin siya dyan. Tapos mayroon akong luya. Tapos ayan, mayroon akong sibuyas dahon. So ngayon, pagkatapos natin ilagay dyan siya, ay ilalagay na natin yung isda, yung tilapia natin. Tapos lagay natin dito yung tilapia natin. So parang marami to yata. Parang dito magkasya. Yeah, di magkasya, guys. So ililipat natin doon sa mas malaki. O yan, nalipat na natin siya sa medyo malaki. So now next ay ilalagay na naman natin itong isang separate natin na spices kanina dito sa ibabaw. Ito sa ibabaw niya para ma-hack natin yung amoy ng tilapia, guys. Para yung amoy niya medyo hindi masyadong malansa kasi malansa tong ano, tilapia, guys, pag hindi mo siya na ano, na luto ng maayos. At saka ako pa naman ay ayoko nung yung may amoy. Pagkatapos niyan ay lalagyan natin siya ng pamintang durog. Ayan, pamintang powder. Kunti lang kasi yung anak ko na babae. Baka maanghangan siya. Tapos ay maglagay tayo ng syempre yung Ajinomoto, yung bitsin na ano natin. Maliit, kunti lang. Ayan. And then yung toyo. Toyo natin. Maglagay tayo ng toyo. Toyo. Kunti lang din yung toyo natin, guys. Ayan, toyo.
Okay. Pagkatapos, maglagay tayo ng suka. Alright, pagkatapos ay lagyan natin siya ng suka. Ang ginamit ko palang suka ay, ayan, cane vinegar. Para di siya gaanong maanghang, maasim. Ayan. And then, para maging, ano siya, adobo, lagyan natin siya ng mantika. Ayan. Okay, mantika. Ayan. So, ngayon ay ilalagay na natin siya sa medium heat na apoy. So, kaya ayan. Ay, bago ko pa pala makalimutan, ay lagyan natin siya ng kalahating tubig. Kasi kung ito lang, ay dito siya maluluto kaagad. So, lagyan natin siya ng kalahating tubig. Ayan, kalahating baso ng tubig lang. Para hindi siya maano. Ayan. So, ayan na. So, lutuin na natin. So, ayan. Lutuin na natin to siya ng about mga 20 minutes lang, guys. So, ayan. Ayan na, guys. Kumukulo na ang ating paksiw. Ayan, medyo na ano yung camera natin. Ayan. So, hintayin lang natin na medyo lumiit yung tubig para ano siya. Para masarap kasi pag konti yung tubig, mas masarap siya. So, ayan, medyo marami pa yung tubig. So, paliitin muna natin yung tubig niya. So, kaya, ayan. Mga another 5 minutes more. So, ayan na guys. Naluto na ang ating adobong paksiw na tilapia. So, let's go eat na!